Panibagong history nga na naman ang ginawa na to ng Gilas kahit si Coach Tim eh hindi makapaniwala sa nagawa na to ng Gilas Pilipinas after talunin ang team ng Latvia. Paano ba naman kasi sa magkasunod na talo natin sa tune-up game kontra Turkey and Poland, eh sino nga pong mag-aakala na magagawa nating matalo ang top six team sa world rank na Latvia? Kaya naman ginawang posible nga raw ng Gilas ang imposibleng bagay na yan. Tara't pag-usapan natin yan. Simulan natin dito kay Coach Tim Cone after ng Gilas game. Sa isang interview, eh inamin nito na hindi rin nga rin ito alam kung paano nga raw nagawa ng Gilas na masweep itong Latvia na nasa number six world rank ng FIBA World Cup since bumaba pa nga raw ang ating ratings dahil sa magkasunod na talo kontra sa Turkey and Poland. Kaya naman talaga nga raw na hindi maiiwasan ng mga tao kung paano nga raw, paano nga raw nagawa na talunin ng Gilas ang European team na to, at di lang basta European team dahil pasok ito sa silver lining, at di lang yan dahil tinalo natin yan sa mismong home country nila. Kaya naman talaga nga naman na napakalaking bagay ang ginawa na to ng Gilas at history nga ito para sa ating Gilas team. Ano nga ba naman nagawa ng Gilas yan? Simulan natin dito. Sobrang ganda ng panimula ng ating Gilas hanggang matapos. Eh talaga nga naman na iniwanan nila ng siyam na kalamangan dito ang Latvia. Kaya naman talagang hindi na nga nakabangon ang team na to. Mula kay Newsome, C J Perez na very skillful ang ginawa sa game. Talaga nga naman na grabe ang hustle ng mga guards na yan at talagang lutang ang magandang performance na ginawa niya. Sinabayan pa nitong si Ramos na sobrang naging essential nga raw ang pagiging elite shooter nito sa game at grabe nga rin ang hustle nito makipagsabayan on ball at may twelve points and seven rebounds sa game. At ito nga ang napansin ng lahat, ang magandang combination ng tatlong player nitong si Coach Tim Cone mula dito kay Kai Sotto, June Mar Fajardo at Justin Brownlee na sobrang laki nga raw ng ginawang pagbabago ng mga to sa kanilang laro kontra sa Latvia. Kai Sotto na talagang ginulat ang lahat dahil sa ganda ng performance and improvement nito na pinakita sa game. Nagtala lang naman ito ng eighteen point seven rebounds, one block, sinamahan pa ng isang assist. Sobrang naging importante nga raw ang laro versatility nito sa ilalim at kita ang pagiging dominant center kontra sa Latvia. At kahit nga itong N B A veterans ng Davis Bertans eh walang nagawa sa batang sentro natin. Sama pa nga natin dito si June Mar Fajardo na naaasahan nga rin natin. Pagdating sa ilalim, isipin mo ba naman itong seven times M V P natin ay talagang araw na makikipagsabayan ng laro nito sa mga European players na yan at talagang gamit na gamit nga raw ang pagiging defensive player nito sa gitna. At itong si J B na alam naman natin at inasahan na natin na talagang magbubuhat sa ating Gilas Pilipinas at talagang hindi tayo binigo ng naturalized player natin na to. And no doubt kung bakit sobrang laki ng tiwala ni Coach Tim sa player na to. Isipin mo, mula sa tune-up game mula Mustang hanggang sa Poland, eh talagang napakataas ng averaging nito mula eighteen points per game. Ngayon sa Latvia, eh nagtala lang naman to ng twenty-six points, nine rebounds and nine assists at talaga nga naman na napakalaking bagay ang laro na ginawa nito kontra Latvia para ma-upset nila ang number six team na to sa world rank. Kaya naman talagang araw ngayon na napakalaki na ng pag-asa ng ating Gilas. At ngayon nga raw itututok na nga raw ang mga ito kontra sa Georgia at hindi pa rin magiging kampante ang ating Gilas even na natalo na natin ang sinasabing pinakamabigat na team sa Group A, ang Latvia. E kailangan pa rin nga raw natin maghanda kontra sa Georgia national team. Lalo't dekalibre pa rin ang mga N B A player na nakapaloob sa lineup na yan. At ang senaryo ngayon na inaasahan nitong si Coach Tim Cone, e maabot natin ang semi sa FIBA O Q T na ito. Lalo ngayon na lumalaki ng araw ang tsansa natin na makipagsabayan at tumalo pa ng ibang mga European teams na makakabangga natin sa O Q T na ito.